So what's up, what's up mga kumag-I'm back, ang inyong online judge lang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, um, balik tayo sa request uh, battles nyo. So ito, uh, I think first time kong magre-review ng mga battle, ay ng battle sa FlipTop na hinahati pa sa dalawa yung upload, no. So I think familiar naman kayo doon kung ano yung mga battle na yon, 'di ba? So huwag natin patagalin. Dello versus Target. So first time ko magre-review ng uh, hati na video. So shout out kay um, Daryl Lope. Shout out sa'yo, Daryl Lope, kasi first time ko makapanood or first time kong uh, marireview yung ganitong klaseng battle or ganitong klaseng upload na uh, divided by two, no? So Daryl Lope, shout out sa'yo. Dello versus Target. Uh, tignan natin, um, parehas bago, no? Tapos ito pa lang ata yung time na nag-uumpisa yung FlipTop. I don't know. So let's see, tignan natin. thirteen years ago yung battle, puta. Let's see, let's see. Uh, huwag natin patagalin. Uh, let's go, Dello versus Target.
That's skills. Sino una? Sino una? Okay! One minute. Dello, tahimik lang. Sa likod, tahimik lang. Okay.
Batang batang bata si pa si Dello dito, ah.
Okay. Ang haba ng buhok mo, pare. Ba't di ka pagupit? Kasi kahit umabot yan hanggang tuhod, hindi ka malupit. Alam mo ba na dito,
Ganito yung mga styles, uh, style dati, no? Two rhymes lang, two lines, two lines lang. Tas andun agad yung punchline. So ayun, uh, effective pa rin naman ngayon yun, especially sa Motus, ginagamit pa rin sa Motus yung mga two lines. Sobrang effective. Then may mga ibang gumagamit sa FlipTop, mga two lines, two lines. Effective pa rin. So props doon sa mga ganong style.
sasapitin mo dito mapait. Si Dello mukha lang inosente pero di ito mabait. Kaya yung ganyang itsura, sa akin, may kalalagyan. Sa akin mo harap yung camera, pag sa mukha niya, basag yan. Hindi nga natin alam kung papalagyan, tingnan mo itsura niya, hindi natin alam kung may bayag yan. Kaya tol, sagutin mo, true or false, di ba wala kang balls? At kung meron man, sigurado ako, sinlaki lang yan ng halls.
<laughs> Diba? So sa mga sa every two lines may mga punchlines na. So uh, kung punchline counts yung bibilangin natin, putek, every two lines may mga suntok doon. So sa, sobrang effective ng ganitong style.
Halls candy, pero walang gustong sumubo kasi sobrang dumi niya, puro damo yung tumubo. Mukha kang katutubo, para kang anito sa bundok. Puro kanto mukha mo parang naligo sa suntok at yan ang di buok. Kasi di mo yan matansya, kahit lagyan mo ng beat yung babanat mo, hindi yan maganda. Bakit ka dito pumunta? Kasi babanat ka lang ng panay lampa. Hindi ka dapat sa FlipTop, doon ka sa show ni Vice Ganda.
Tuloy-tuloy ang banat ko, kawawa tong kalaban ko, kasi alam mo ba na parang sinisilaban to, na kasing init nitong ating venue. Na parang
Time, time, time.
So, di ko alam kung freestyle yung mga binabanat ni Dello dito, pero um, parang yung iba dun freestyle, no? Pero solid, solid na mga two lines, two lines talaga before. No? So, yun, ang daming punchline na tumatak doon. So, Target. Sobrang effective, no? Sobrang effective.
Start, good start. Go. Yo! Ikaw na pinakagwapo, Dello, para wala nang pagtatalo. Yun ay ng mga panahong hindi pa uso ang tao.
Hmm.
Ako hindi gwaping, sadyang malakas ang aking P R. Pag ako ay naghubad, magjajakol ka doon sa C R.
<laughs>
Ba't ako magpapapogi? Ba't ako magpapabelo? Digmaan pinuntahan ko at hindi pagmamodelo. Hindi pag-aartista, para lang mamadis ka. Kahit bayaran mo Hurado Boy, sa akin ay panis ka.
Mm.
Sige, ikaw yung pogi. Para kasi Dennis Trillo. Pag isang taon siyang dinaligo at hindi magsisipilyo.
Galing ni Target dito, yung mga rhymes niya, no? Uh, pulido, yung mga rhymes pulido. Uh, unlike kay Dello, may mga rhymes na hindi pumapasok sa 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 tenga natin kasi parang iba, no? Pero props pa rin sa mga mga naisip ni Dello na punchlines doon.
Ako si Ryan Agoncillo at ito naman si Juday. Ang pagkakaiba nyo lang, nasa mukha ang iyong puday.
<laughs> Wala tol, uh, Target na yung round one, no? Uh, sabihin natin hindi pa, kahit hindi pa tapos mag-perform, mag, mag-spit si Target ng rounds niya dito. Mas mabigat na yung mga sinasabi niyang punto, mas mabigat na yung mga mga punches niya. Uh, every two lines din naman to, may pasok na suntok, pero uh, mas mabigat yung impact na itong kay Target.
Teka lang, timing lang. Easy lang, easy lang.
Teka lang mga kaibigan, magsitabi kayong lahat. Ba't ang ganyan ngipin mo? Para ka mangangagat. Sakay ka pa na pa. Sakay ka pa na patapat, ngayong kawawa ka lang tol. Kaya kitang lapastanganin kahit sa wikang Espanyol. Vete a la mierda, go to hell, you're a bum. Me pollo a tu madre, meaning nun I fuck your mom.
Tang ina, sakto po. Kita nyo, no? Sa crowd, sobrang buhay ng crowd kay Target, no? So dun pa lang makikita natin na lamang na lamang si Target doon sa round one. Sa mga punches parang start to finish ng round one, andun yung mga siksik na mga suntok.
Um, mabibigat, ang lalakas nung ano nun, ng dating nun, yung impact nun compare kay, Te-, kay Dello na buhay yung crowd sa kanya, pero more on jokes kasi si ano si Dello sa round one. Then si Target on point, direkta, andun yung mga punches na gusto kong marinig, andun yung mga punches na gusto kong ganun kabigat, yung paano siya, paano niya i-deliver yung mga writtens niya. Target yon. So uh, malakas naman yung round one ni Dello, hindi lang niya nasara ng maayos, naabot na siya ng time, unlike kay Target na sobrang solid nun. So sa ender, I think Target yon sa mga punchlines and mga punchlines haymakers, Target din yun. Sa performance, Target din yun. So uh, round one, it's a Target sa score na ten eight. Um, para sa akin, naging ano eh, uh, maraming kulang si Dello sa round one uh, in terms of mga solid na punches at uh, impact sa crowd, no. So yun, yun lang, ten eight. Minus ko pa yung hindi niya nasara ng maayos yung round one niya. So yun. So yun, magandang ano to, magandang maganda yung na-request ni Daryl Lope, no. So shoutout siya, shoutout Daryl Lope sa sa ano na to, sa battle na to.
Isang minuto. Easy lang, easy lang. Isang minuto, game.
Hindi pala pagmomodelo, bakit ka nakasando? Feeling mo macho? Sorry to tell you, Target, hindi ikaw kamatch ko. At uh, anong sinasabi mong belo, baka kalayan. Tingnan mo yung mukha mo, sambagawayan.
<laughs> So dito nauso yung mga rebat-rebat eh, okay? Kaya nabansag ang hari ng rebat to si ano eh, si Dello eh.
Kanina ko pa gustong sabihin, di ko matiis. Ang cute ng tigyawat mo, pwede patiris.
<laughs>
Ang dami niyang alam na lengguwahe, marami nang nala- narating na lugar to. Ganun talaga ang magagawa kapag kargador ka sa barko. Payo ko sa'yo pare, wag ka sa akin bumatel sa rap kasi kaya kitang basagin parang battle ng pop. Bola, tatalbog ka parang bola, ang dila ko matalim pa sa P C ng saranggola. Tuloy-tuloy pa ba? Sampung minuto sabi ni Enigma. Tapos pagbigyan natin mo mabahong liriko manggagaling sa bibig niya.
So yun, okay naman yun. Uh, pero I think yung round one and two ni Dello, same lang ng vibe, same lang ng energy, same lang din ng approach, no?
Uh, kumpara kay Target dun sa round one. Uh, to be honest, yung round one and two ni Target parang um, para sa akin parang hindi pa rin yun cool, uh, hindi pa rin yun enough para matalo niya yung round one ni Target eh. Ganun kalakas yung round one ni Target. Kahit pagsamahin ko yung round one and two ni Dello, parang hindi pa rin enough para matabla or matapatan yung round one ni Target. Ganun. So, tas papasok tayo sa round two ni Target, no? So, let's see. Mas mabigat kasi, guys, mas mabigat kasi yung mga binabanat ni Target. So, doon ko binabalanse eh, sa bigat tsaka sa ano sa sa mga punches or haymakers na tumatatak.
Okay lang? Oh, game. Hindi ka dapat bumangga sa isang katulad kong biyasa. Kung ako kargador, mukha kang puking bilasa. Sa akin ka pa lumaban, mukha kang baklang paronda. Para ka ngayong usan na nilalapa ng anaconda. Pero huwag kang mag-alala, sa'yo din naman ako'y bilib, pagkat paborito mong libangan magpakantot sa bibig. Gusto ko ring malaman sana kung saan ka galing na tribo, pero mas mukha kang unggoy na nagahit ng balahibo. Si Dello ay supot, tas sininga amoy utot, sa let ng kanyang ari pangkatot niya ay buntot.
<laughs>
Hindi nagbibrief si Dello. Hindi nagbibrief si Dello, underwear niya ay bahag. Hindi rin siya makakabuntis kasi square kanyang bayag. Kahit magtawag ka pa ng mga tropa mo, sige kahit na sino, titiyakin kong tatao para nagsugal ka sa kasino. Ang talino ko'y natural kahit ako'y hindi general. Ikaw ay basura lamang at ako'y yamang mineral. At kung itsura pag-uusapan, huwag kang mang magtataka. Ikumpara ka sa akin ay mukha kang magsasaka. Time, time, time.
Okay, uh, yun naman hindi naman na-close ng maayos ni Target yon. Parang may isa may isang may isa or parang I think may two lines pa siya na sasabihin kasi nabot na, na siya ng time. Pero solid pa rin yon. Solid pa rin na round yon. Sabi ko nga, yung round one and two ni Dello parang hindi pa rin yun enough para matalo niya yung round one ni Target eh. Plus, eto pa, may Target pa tayo, no? So, ang galing nun. Um, grabe yun, grabe yung performance ni, ni, ni Dello dito, pero lagi naaangatan ni Target sa uh, right after ng round ni Dello. Pag nag-spit si Target, on point eh, diretso eh. So, para sa akin yung round one, di ko, di ko ba na-scorean yung round one? Pero sige, scorean natin, i-revise natin kung ano man yung nasabi ko doon. Pero ten eight yun, alam ko, yung round one. ten eight yun para sa akin. Tapos sa akin yung round two ni Target bumaba dito. So bigyan ko ng nine to. Si, Tar- si Dello, sabi ko nga same ng performance, so eight pa rin to. So nine eight in favor of um, Target. So nineteen to sixteen. Uh, solid, solid pa rin na ano yun, na performance yun para kay Target. Even bumaba yung enerhiya tsaka yung, hindi, yung energy andun pa rin pero bumaba sa mga, sa ano eh, sa punchline count bumaba, no. Tsaka parang hindi siya nag ano doon, hindi naging effective yung mga two lines niya doon. Although may mga pasok pero yung ibang two lines niya is hindi ganun ka pumapasok. Unlike doon sa round one na every two lines pasok na pasok talaga. So yun, maganda yung performance ni Dello pero uh, naangatan pa rin yung Target yun sa round two. So yun, nineteen to sixteen in favor of Target sa rounds one and two. Round three.
Game, game, game.
Pagkatapos ng dalawang round, ako muli nagbalik na. Pwede ka sanang artista at rapper, pero bakit nag-addict ka? Kaya nakatambay sa bangketa, namumulot ng barya sa lapag, binato. Tapos nung para makapagbili ng rugby na to. Sino kaya kamukha ni Juday na mukhang puday? Kita mo pag ikaw bumabanat walang nag-iingay. At kung meron man sumisigaw kasi bibig mo sumisingaw. Ang sabi nila mabaho ako eh. Ang sabi ko hindi, ikaw. Nadinig mo yung bumbero? Okay, iba. Pati buntot ko, kanyang sinisita. Alam niya yun kasi nakantot na rin kita.
ten seconds, ten seconds. ten seconds.
O sampung segundo, dagdag insulto. Magtawag ka ng kagrupo mo, kulto, at magsumbong ka pa kay Tulfo.
Ayos, uh, yun yung pinaka magandang close out round ni, ni Dello para sa all three rounds niya. Solid yun ah, nag-freestyle siya doon pero hindi niya tinuloy. Tapos yung about yung rebut niya doon sa buntot, doon talaga nag-ingay yung crowd. So, uh, round three ni Target, pakinggan natin. Naka-ready na yan.
Target. Timing lang, easy lang, easy lang.
Ang labanan ay patibayan. Wala tayong personalan. Ngayon durog ka sa akin parang niraid na pasugalan. Ako yung pangmatagalan parang baterya Motolite. Ikaw yung unang clone ni Brad Pitt pero pangit na prototype. Hindi pa tayo nagsisimula ay meron na akong synopsis. Sa payat mo yan, Dello, meron kang tuberculosis. You don't really wanna fight me. You wanna suck me, boy? Itong kalaban ko, kumpirmadong rugby boy.
Mak Makakita ka ng tunay na mandirigma sa battlefield para nyo nilaban si Dello ng boxing kay Holyfield. At alam kong dahilan kung bakit ka amoy putok. Kasi yung tatay mo sa kilikili ka lang niya ay pinutok.
Ah.
Kahit Kahit ilipag mo pa mga punchlines mo puro kinabisado, kahit walang kawali dito, titikin niyo iisado, at bistado kong mga banat mo na puro lang patawa, para ka naligaw na sisiw sa kuweba ng mga sawa. At nakakatawa ka kasi meron kang defect. Yung ari nito ni Dello laki ng toothpick pag nag-erect.
<laughs>
Ayoko sanang pumatol sa isang katulad mong talunan dahil pag tinalo ka, sasabihin mo naman ang laban na tulutuan.
Tapos.
Okay.
Tang ina, tapos uh, ang ganda nung ano, ang ganda nung sulat ni ni Target. Uh, naghanda siya dito, halatang halata na naghanda siya dito, nagsulat siya dito against Dello. So I think I'll vote uh, Target sa all three rounds. Uh, ang galing. Uh, performance ni Target sa round one na duplicate niya dito sa round two, sa round two, sorry. Ah, round three rather. No? So worst na round ni Target para sa akin is yung round two, pero nabalik niya yung yung mga dikit-dikit na punchlines, haymakers sa round three kagaya nung sa round one. So ten, nine, ten is at twenty-nine points para kay Target. Then yung round uh, uh, pinakamagandang ender ni Dello is yung round three, pero hindi pa rin yun, hindi ko pa rin masasabi na ano yun, na na per- perfect ten yun. Siguro yun. Uh, para sa akin, nagkulang si Dello sa mga mabibigat na punches eh, di ba? May mga jokes pero uh, pasok naman yung mga jokes, hindi ko naman sinasabing hindi pasok yun. Effective yun, pero kung ikukumpara natin yung mga jokes na banat nila, pasok, mas pasok yung, mas pasok tsaka mas, mas mabigat yung mga binanat ni Target doon eh, no? So kahit nagsasalpukan yon, may mga lines pa rin na lumalamang si Target sa bawat ano round. Then syempre yung rebut, no? Tsaka yung performance kasi ni Dello, halata mo na may freestyle, 'di ba? Unlike kay Target na writtens talaga din yung rebut. Yung rebut ni Dello. If uh, kita niya man, hindi nagre-rebut si Target doon, si Dello lang. Pero yun, di pa rin enough yun para manalo si Dello para sa akin. So yun, all three rounds, Target twenty-nine to twenty-four. So yun lang, Target.
Ryan Andres, uh, ngayon lang ako
So yung judges dati ganito eh, no, isa-isa. Bago natin malaman kung sino panalo, kailangan na talaga natin muna marinig yung opinion ng bawat judges.
nakakita ng ganitong Tagalog na battle na grabe. Yung, yung paggamit nila ng Tagalog, pati ng local na lengguwahe, um, sobrang malupit, sobrang dire-diretso, natural lahat. Um, sobrang galing. Kaya first time ko gagawin to, I go for, for O T.
Oh!
Sa akin, sobrang taba ng utak nila. Ewan ko saan nanggagaling yung mga words nila eh. Para sa akin, O T rin. Lupit.
Mahirap ano, mag-judge. Ang hirap pumili, pareho magagaling. Isang round pa, O T. O T.
Oh, gagi, may O T.
Parehas magaling, O T. You heard it.
Uy, O T. <laughs> Dapat pala di pa tayo nag-judge nito, pero um, sige, O T, pakinggan natin.
O T, one minute. Target's gonna start it off. Go. One minute.
Ah, ah, listen. Namalat na ako. No. Meron lang akong naisip bakit ka mukhang pagod. Nagpuyat ka kagabi kasi lumangoy ka sa tamod. Kahit magmaang-maanga lahat sila'y mauurat. Sa itsura mo na yan, mukhang berhen na may burat.
<laughs>
Ngayon ikukumpara kita para di ka na makapagkunwari. Totoo mong gustong gayahin ay si Bebe Gandang Hari. Ikaw ay R C Cola, ako yung Coke at Pepsi. Ba't ganun ka gumalaw? Ano ka, may epilepsy? Nung nakita kita kanina, parang gusto kong sumipol. Ganyan parang itsura pag nagdamit na si Smigol.
Smeagol, alam ko si Smeagol, siya yung nasa ano eh, Lord of the Rings.
At sa cartoons na Doraemon, si Dello si Suneo. Pag pinahabaan yung tenga, mukha ka namang kuneho. Hindi ka rin mukhang Pinoy, mas mukha kang Turkish. Sa kapal ng nguso mo, mukha kang janitor fish.
<laughs>
Pero wala ka sa aquarium at hindi to espolarium. Tas kawig mo rin yung alien na andun sa planetarium. Oh! Sagad ka sa katangahan kasi mongoloid ka nga! Sino ba ang gago na nagbukas ng iyong banga?
Okay, uh, O T round ni ni Target. Um, ito naman para sa akin, ano, yung O T round ni Target parang same do sa round two, no? Kung yung one and three same, ito naman two and O T same. Ganon.
Teka lang, teka lang, teka lang. Gusto nyo, isa pa nga! Ito, brutal na pambebengga. Babae ito si Dello, sapat nga lang nireregla.
<laughs>
Yo, sa FlipTop, buti na lang ikaw dumalo. Pag niregla ako sa puwet, bibig mo, iyong pansalo.
Tang ina, binalik niya yon.
At yung, at yung sinabi mong makapal ng uso, aking babalikan. Pare, itong usong to, maraming humahalik dyan.
<laughs>
Kalaban ko si Target, easy and simple to. Napapansin sa akin, dimple sa kanya, dimple mo, pimple. Ako'y nauutal, pero wala pa rin butal kasi ang kalaban ko parang titi na laging nagkukupal. Bakit ganyan ka bumanat? Para kang pedophile. Idol ko si Mike Swift, ikaw sino? Crazy Kyle?
<laughs>
Hindi ako nagsisipsip na parang inistro. Pustahan tayo si Target ngayon na iinisto. Na parang inistokwa, parang tokwa, anak ng tokwa. Yan ba kalabang ko? Mukha siyang si Pokwang na na. Ang haba naman ng aking isang minuto. Tingnan mo to, kanina pa to niluluto.
Okay, uh, pinakamalakas ni, ni, ni Dello doon is yung rebut niya doon sa about doon sa sa menstruation, no? No, so yun. Pero ayun, naging dragging pa rin eh. Uh, dahil nga parang para sa akin may ano, mga ano yun, mga freestyle yon, no. Uh, kay Target sobrang linis ng performance, no? Siguro sa O T, based na lang ako sa performance, no. Mas malinis yung performance ni Target eh compare kay Dello. Malakas yun. Uh, mga rebuttals ni Dello from round, uh, from round two to three, then yung O T, malakas yung mga rebut niya doon. Pero syempre performance, uh, battle mode performance, Target, no. So sabi ko nga all three rounds Target na yon, then O T Target pa rin. So yun, Target.
Okay, ah, ang hirap i-judge nito, sobrang hirap maging judge. Ah, pero dahil kahit sobrang galing nila pareho, naibalik ni Dello yung mga binigay ni Target and ibang klaseng skill yung kunin mo yung linya at ibalik. So para sa akin si Dello.
Para sa akin, itong dalawa to, idol to pare, kahit naman tayo, di ba? Pero yung sa akin, siguro, ano eh, bibigay ko rin yung boto ko pa, bibigay ko sa kanya. Kay Target.
Naka-Target.
Mabigat, mabigat, kaso nga lang, kailangan may manalo eh. Um, masyado matimbang. Pero, gaya ng sinabi ni ano, nung nauna, nasalo niya lahat, binalik niya pa, Dello, Dello.
Okay.
Oh, pareho magaling, tangina. Pero luto eh, di ba? Hindi, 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 hindi. Magaling, magaling talaga pareho. Maganda yung mga rebuttals ni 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 Dello.
Dello.
Pero maganda rin yung mga di ko yung mga linya ni Target. So, pero alam mo yun, bigay ko kay Dello, pare.
Uy!
Si Target naka-solid na dalawang punchline na talagang tumatak. Pero si Dello, meron siyang tatlong rebuttal na mas mabigat yung dating. So, bibigay ko kay Dello to siguro. Pero ang lupit ni Target to.
Mm. Uy, si Dello pala yung panalo dito. So, okay. Okay, okay. So, isa, parang four one ata yung score.
With a double O T, kaya four votes kay Dello.
Ang galing, ang galing.
Galing, ang galing nun kasi uh, yun nga, hindi pa naman using rebuttals dito. Si, si Dello talaga yung ano nun, nagpauso ng mga rebuttals, kaya nga siya yung naging hari ng mga reba, ng rebut. Ang galing, hindi ko lang ine-expect na ano, na magiging ganun yung ganun kainit yung tanggap ng tao sa rebuttals nung panahon na to. Kasi hindi ko alam kung ilan, go twenty ten, twenty ten pa ata tong battle na to. Siyempre sa akin, uh, I'm watching this uh, twenty twenty-three na. So siguro base siguro yung twenty twenty-three nature na yung inaano ko, yung kung paano ko ginudge yung battle. Um, twenty twenty-three na syempre, diba? So para sa akin ano eh, yung mga rebuttals ni Dello, okay yun. Tang ina, parang yun nga sabi ni, ni, ni Loonie, parang twice or thrice niya binabalik yun. Uh, pero ano eh, uh, binoto ko pa rin si Target dahil sa performance, sa sa writtens, sa sa pulidong delivery. Kung nakita nyo or napansin nyo yung Dello kanina, uh, medyo dragging, no? May may mga freestyle, may mga may mga punchlines na hindi niya natutuloy, tsaka medyo nawawala sa metro, hindi niya na i-spit na maayos, ganun eh. So I think uh, sa all three rounds, lamang naman talaga si Target doon sa mga bara na ibabalik lang ni Dello sa, uh, sa pamamagitan ng rebuttals niya. Pero right after that, ano na eh, hindi niya nakuklose na maayos, may mga stutters, may mga stumbles, ganun. So yun, ayun yung explanation ko kung bakit ko binoto si Target. No, so yun, Target. Pero ayun, ang tagal na ng <laughs> battle na to, tayo na. So yun, shoutout, shoutout kay um, Daryl Lope. No, shoutout sa'yo. First time ko mag-review ng dalawang ng v, dalawang ng isang battle sa FlipTop na hinati sa dalawa. So yan, shoutout, shoutout Daryl Lope. Sana nagustuhan mo yun kahit mali yung naging vote ko kasi para sa akin Target yon sa overall performance talaga. So yun, kita-kits sa next na review mga kumag. Peace out.